Halika na, mga friendly kong hinalpakan dyan! Subukan natin kung gaano kalambot ang smoked meat nila dito sa Ermitaño. Grabe, eto na nga ang chika ko sa inyo. Kung hindi nyo pa alam, 16 hours nilang pinapausukan ang meat nila dito. Kaya naman, kahit absent lahat ng ngipin mo, ay paniguradong ma-enjoy mo ang food nila dito. Eto yung tinatawag na literal na nagme-melt sa bibig ang taba. Hindi na nga ako nagpatumpik-tumpik pa at in-order ko na nga yung famous nilang smoked beef and pork with rice. Nanunuot at kumpleto sa lasa. Hindi rin tinipid sa spices ang timpla. Ire-recommend ko talaga sa inyo yung kanilang oyster platter at ang kanilang grilled veggies for starters. Ang sarap talaga nitong veggies, promise. Nagre-range ang kanilang single orders from 149 pesos hanggang 1,000 pesos. Depende kung ilang kilo ng smoked meat ang o-orderin mo. Meron din silang option para sa set meals na good for 4 to 10 persons na. Nagsuserve din sila ng desserts and recently, they added halo-halo sa kanilang menu worth 199 pesos. Tamang-tama sa init ng panahon. Located nga pala ang Ermitaño sa One Gorilla, Marikina City from 10 a.m. hanggang 2 a.m. daily. Sa mga nagbabalak pumunta at meron kayong chikot, hindi kayo mag-aalala dahil malaki ang kanilang parking space at available din sila for delivery. Sana natakam at nabusog ko na naman ang mga mata niyo for today's video. Kung meron kayong alam na underrated pero super awesome foodie place malapit sa inyo, share nyo naman sa comment section or PM nyo ko at pupuntahan ko yan.